Sa isang bansang matagal nang binabalot ng suliraning politikal, korupsyon sa pamahalaan, at kawalan ng tiwala ng mamamayan sa mga institusyon natin, kakaibang tanawin ang makikita ngayong darating na November sixteen hanggang eighteen taong kasalukuyan. Muling magsasama-sama ang milyon-milyong kaanib ng Iglesia ni Cristo mula sa Metro Manila at iba't ibang karatig ng mga probinsya upang ipakita hindi lamang ang kanilang pananampalataya, kundi ang kanilang paninindigan para sa kapayapaan, kaayusan at pagkakaisa ng ating bansa. Sa kabila ng hamon ng panahon, nananatili ang isang di mababaling katotohanan na ang Iglesia ni Cristo ay handang kumilos, tumindig at magkaisa para sa kabutihan ng sambayanang Pilipino. Halina't samahan ninyo kami sa isa na namang panibagong episode dito lang sa Inggo News Commentaries. Nakatakda ngayong November sixteen hanggang eighteen taong kasalukuyan ang muling pagtitipon-tipon ng milyon-milyong kaanib ng Iglesia ni Cristo na magmumula sa iba't ibang panig ng bansa, kabilang mga kapatid mula sa malalayong probinsya, lungsod at komunidad. Ang kanilang presensya ay hindi para sa anarkiya o para sa ikagugulo ng ating bansa, hindi rin para magingay ng walang kabuluhan, at hindi para sa politikal na pagpapakitang gilas. Ang kanilang layunin ay iisa lang, ipahayag ang paninindigan para sa katarungan, kaayusan, at ang obligasyon ng bawat mamamayan na labanan ang lumalalang korupsyon sa ating bansa na nagpaguho ng imahen ng ating republika sa mga mata ng internasyonal na komunidad.
Ang ganitong mga pagtitipon ay hindi na bago sa kasaysayan ng Iglesia ni Cristo. Noong August twenty-seven hanggang thirty-one ng taong twenty fifteen, sumiklab ang malawakang rally ng Iglesia kung saan daan-daang libong miyembro ang sama-samang nagmarcha patungo sa EDSA sa mapayapang paraang ikinagulat at ikinainis ng marami nating mga kababayan na naipit sa matinding abala ng trapiko. Ito ay upang kalampagin ng D O J sa di umano'y pangingialam nito sa liderato ng Iglesia ni Cristo. Malakas na sigawan, ngunit walang kaguluhang naganap. Ang mensahe ay malinaw. May paraan para manindigan ng hindi nananakit. May paraan para maging malakas ng hindi gumagamit ng dahas. Sumunod ay noong January thirteen, twenty twenty-five na isa na namang malaking araw ng mapayapang panawagan at pangangalampag sa ating pamahalaan. Nagkatipon-tipong muli ang mga kaanib na ayon sa pagtatantya ay umabot sa tatlong milyong partisipanteng mga kaanib at mga hindi kaanib para igiit ang pagsuporta sa panawagan ng Pangulong Bongbong Marcos na huwag ituloy ang impeachment laban kay V P Sara Duterte upang hindi mapako ang Senado sa isang politikal na proseso at interes ng ilang mga mambabatas. Ngayon, sa papalapit na November sixteen hanggang eighteen, lalong tumitibay ang panawagan ng kapatiran. Hindi ito laban sa pamahalaan, kundi laban sa katiwaliang pumipinsala sa ating bansa. Hindi ito para sa politika, kundi para sa moralidad. Sa gitna ng malalaking iskandalo, katiwalian, at pagkawala ng tiwala ng sambayanan, muling ipapaalala ng Iglesia ni Cristo na ang pagbabago ay hindi dapat manggaling sa karahasan, kundi sa sama-samang pagdedesisyon ng mga mamamayang marunong kumilos sa tama at kumikilos o gumagawa sa marangal na paraan. Paano muling magtatagpo ang milyon-milyon ng walang kaguluhan? Alam ng kasaysayan ang sagot. Ang kaisahan o pagkakaisa ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo ay hindi nakasandal sa ingay, kundi sa pananampalataya, hindi sa dahas, kundi sa kaayusan, hindi sa pagiging marami, kundi sa pagkakaisa. Milyon-milyong katao ang lalakad muli ng payapa na may iisang katawan, At dito, masisilayan nating muli ang tunay na kahulugan ng pananampalataya, hindi lamang sa pamamagitan ng panalangin, kundi bagkus ay mula sa gawang may pananampalataya, hindi lamang sa salita, kundi aksyon na may moral na paninindigan. Sa ganitong mga pagkilos ay may mga konkretong epekto ito na maaaring maidulot. Nabubuksan ang mata ng gobyerno na dapat pakinggan ang panawagan ng bayan. Nagigising ang mga mamamayan na pwede palang lumaban ng hindi gumagamit ng dahas at naipapakita sa buong mundo na ang mga Pilipino ay may kakayahang magkaisa para sa kapayapaan, katarungan at kaunlaran ng ating bansa. Sa bawat hakbang ng mga kapatiran, bawat tahimik na paninindigan, unti-unti itong bumubuo ng mensahe na ang laban kontra korupsyon ay hindi lamang laban ng iilan, kundi ito ay laban ng lahat para sa lahat. Kung ikaw ay Pilipino, hinahamon ka ng madugo ngunit makulay na kasaysayan. Hindi mo kailangan maging miyembro ng Iglesia ni Cristo upang maunawaan ang ibig sabihin ng pagkakaisa. Ang kailangan mo lang ay manindigang ipaglaban ang tama kahit walang material na kapalit. Ang korupsyon ay hindi mawawala kung lahat ay tatahimik lamang. Ang bansa ay hindi uusad kung ang mamamayan ay hindi gagalaw at kikilos. Ngayong nakikita natin kung paano kumikilos ang milyon-milyong mga kaanib ng relihiyong ito tungo sa kapayapaan, katarungan at paninindigan laban sa korupsyon. Itanong natin sa ating mga sarili, ano ang kaya kong gawin para maging bahagi ng pagbabago na matagal na nating inaasam? Kung ang EDSA one at EDSA two ay hindi nagbigay sa bansa ng konkretong kasagutan sa tamang hustisya at kaunlaran, baka sa pagkakataong ito ay magkaroon na ng tunay na pagbabago. Ipakita natin na ang mga Pilipino ay marunong tumindig at ipaglaban ang katiting na dangal na natitira sa ating mga pagkatao. Dahil ang tunay na lakas ng bayan ay hindi nasa lakas ng sigaw, kundi nasa lakas ng pagkakaisa.